Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, panibagong uh, aral na naman ang uh, tatalakay natin ngayon. Ito ay ang uh, tungkol sa mga alituntunin ng al-ghusl o ng uh, pagligo. Una, ipapaliwanag natin dito ang kahulugan ng al-ghusl. Ang ghusl ay ang uh, pagdaloy ng tubig, ng malinis na tubig sa lahat ng bahagi ng katawan ng may kasamang uh, layunin sa paglilinis para sa sala. At ang uh, tungkol naman sa pagkalehitimo o di kaya ang patunay na ito ay nasa batas ng Islam, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat Al-Ma'idah, aya ika-anim, wa in kuntum junuban fattaharu, na ang ibig sabihin nito, kung kayo ay nasa kalagayan ng junub, ay kailangan nyong maglinis. Nang ibig sabihin ng paglilinis dito ay ang pagligo. Ngayon, ang isusunod natin dito nga ipapaliwanag ay ang mga tungkol sa mga bagay na kung saan kinakailangan ang pagligo. O di kaya ang pagiging obligado ng pagligo. Una, ang paglabas ng punlay o similya. Ang paglabas ng similya ay isa sa mga dahilan na nagiging obligado ang pagligo. Maging ito ay sa babae o sa lalaki, natutulog o gising, sinasadya o hindi sinasadya, basta't pag lumabas ito, kinakailangan maligo o ang pagligo ay obligado. Sapagkat ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay uh, iniugnay niya ang alituntunin nito sa kapag ka nakita yung similya, yung tubig. Kaya tulad ng sinabi natin, sa paglabas nito, sinasadya, hindi sinasadya, natutulog o gising, kinakailangan maligo. Pangalawa, na dahilan na ang pagligo ay obligado ay ang uh, pagpasok ng ari ng lalaki sa ari ng babae. Ito may na uh, may lumabas na similya o wala, kinakailangan maligo. Iba ang alituntunin ng uh, pagtatalik ng lalaki sa kanyang asawa dahil ito ay nakaugnay sa pagpasok ng ari ng lalaki sa ari ng babae, na kahit walang lumabas na similya, kinakailangang maligo. Sa madaling sabi, kung ito ay uh, nagkadikit lang, hindi kinakailangan maligo. Ang ilan pa sa mga dahilan na ang pagligo ay obligado ay ang pagtigil ng regla ng babae o di kaya yung dugo na lumalabas sa babae sanhi ng panganganak. Kaya kung kailan tumigil ang dugo ng regla ng babae o di kaya ang dugo ng nifas, yung babaeng uh, kapapanganak, dito kinakailangang maligo. Ayon sa mga naiulat na mga hadith. Kaya itong uh, haid at saka nifas ay iisa lang yung alituntunin.
Ang ilan pa sa mga dahilan na nagiging obligado ang pagligo ay ang uh, pagkamatay. Ang ibig sabihin, kapag ka namatay ang isang Muslim, ito ay uh, obligadong paliguan. Ayon sa naiulat ni Ummu Atiyah Al-Ansariya, sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah, siya ay nakapag-ulat. An Ummi Atiyah Al-Ansariya radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala alayhinna hina tuwfiyat ibnatuh faqala اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إذا رأيتن. Nang ibig sabihin nito, ang propeta sallallahu alaihi wasallam o ang sugo ng Allah minsan ay pumasok sa kanila nung mamatay ang kanyang anak na babae, anak ni Ummu Atiyah Al-Ansariya. Ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, paliguan niyo siya ng tatlong beses o di kaya ng limang beses o higit pa dito kung yun ang pagkaakala niyong mas mainam. Kaya ang pagpaligo sa isang namatay na Muslim ay isa sa mga obligadong gawin na isinasatungkulin sa mga taong naiwan niya. Ang ilan pa sa mga dahilan na nagiging obligado ang pagligo ay ang uh, isang di sumasampalataya na kapag ka ito ay uh, yumakap sa Islam. Matutunghayan natin dito ang naiulat ni Qais ibn Asim. فعن قيس بن عاصم رضي الله عنه أنه لما أسلم أمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بماء وسدر. Nung yakapin niya ang Islam, si Qais bin Asim, siya ay pinag-utusan ng propeta sallallahu alaihi wasallam na maligo ng uh, tubig at uh, kampur. Sa sinabi niyang uh, siya ay pinag-utusan, ito ay uh, pahiwatig na ang isang taong yumayakap sa Islam ay kinakailangang uh, maligo. Ito ang siyang pinakatumpak ayon sa mga opinyon ng mga scholar. Kahit paman may nagsasabi na hindi siya obligado, pero mas tumpak at mainam na naliligo ang isang taong yumayakap sa Islam. Ang ilan pa sa mga kadahilanan na ang pagligo ay obligado ay ang pagligo sa araw ng Jum'ah. Ito rin ay uh, ayon sa pinakatumpak at mainam na opinyon ng mga scholar na ang pagligo sa araw ng Jum'ah ay obligado. Kahit pa man may mga ilang grupo ng mga scholar na nagsasabing ito ay hindi obligado, pero ang pinaka mainam at tumpak ay ang uh, maligo sa araw ng Jum'ah bilang isang tungkulin. Ang susunod natin tatalakayin dito ay ang tungkol sa mga sunna o mga karagdagang uh, kabutihan sa pagligo. Kung isa sa alang-alang natin ang uh, pamamaraan ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagligo, marami tayong matutunghayan dito na mga kalugod-lugod na mga gawain sa pagligo. Una, ang paghugas ng dalawang kamay ng tatlong beses. At uh, pagkatapos ay uh, huhugasan ang ari. At pagkatapos ay uh, magwudo ng tulad ng pagwudo sa sala. At dito ay uh, maaari niyang uh, hugasan ang kanyang uh, dalawang paa sa bandang huli kapag ka siya ay uh, tapos na sa pagligo. Pagkatapos ay uh, bubuhusan niya ng tubig ang kanyang ulo ng tatlong beses kasama ang pagkuskos nito upang uh, dumatal ang tubig sa balat o di kaya sa anit ng ulo. At pagkatapos ay uh, bubuhusan niya ang lahat ng kanyang katawan, una ang uh, kanang bahagi, pagkatapos ang kaliwa. At uh, kasama na yung uh, pagpunas niya sa kanyang kilikili, tainga, sa pusod, at ang uh, mga daliri ng paa. At uh, maaring uh, hilurin ang dapat na hilurin sa mga parte ng kanyang katawan. Dahil dito, ang pamamaraan ng pagligo, ang tinutukoy natin na pagligo dito, ay ang uh, pagdaloy ng tubig sa lahat ng katawan. Sa lahat ng katawan. Pataas, pababa, yan ang uh, isa sa mga saligan ng pagligo, ay ang dumatal ang tubig sa lahat ng bahagi ng katawan. At ang ikalawang saligan ng pagligo ay ang anniya, ang intensyon. Kaya kapag ka nagawa ito ng tao, bago siya maligo ay nakapagtakda ng kanyang layunin sa paglilinis at uh, binasa ang buong katawan, kahit pa man siya nagsimula sa ibaba, pataas, o di kaya nagsimula sa taas, pababa, o alin man sa bahagi ng kanyang katawan ang inuuna niya, ito ay masasabi pa rin wastong pagligo. Subalit kung uh, susuriin natin ang pamamaraan ng pagligo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito yung tinatawag na tumpak at kumplitong pagligo. Kaya uulitin natin ang pinakakumplitong uh, pamamaraan ng pagligo. Una, kinakailangang itakda ang intensyon sa puso sa pagligo. Pagkatapos ay uh, hugasan ng dalawang kamay bago ipasok sa tabo, lalong-lalo na kung uh, ang tao ay uh, galing sa pagtulog. Pagkatapos ay uh, aalisin ang lahat ng marumi sa bahaging masila ng katawan ng tao, kaya hugasan ito ng maigi. Subalit uh, huwag niyang uh, ulit-ulitin ang uh, paghawak sa kanyang ari nang sa gayon ay uh, hindi masisira ang kanyang wudu. Kung siya man ay magwudu, lilinisin niya ang, uh, ang kanyang kamay pagkatapos siyang malinis ang masilang bahagi ng katawan, pagkatapos ay uh, magwudu siya.
ng tulad ng pagwudu sa sala. Hugasan niya ang kanyang ulo ng tatlong beses. Siguraduhin nga umabot ang tubig sa anit ng kanyang ulo. At uh, bubuhusan ng lahat ng kanyang katawan. Uunahin niya ang bandang uh, kanan at isusunod ang uh, bandang kaliwa. At gayon din yung mga lalaking makakapalang balbas. Kailangang uh, mabasa ng husto rin yung anit ng kanilang uh, baba na sinisigurong mababasa ang lahat ng uh, anit na uh, kung saan yung tinutubuan ng mga balbas. Gayon din yung uh, mga kilikili na may balahibo, kinakailangan ding hugasan ng maigi. At pagkatapos ay uh, umurong siya ng konti sa kanyang kinatatayuan, hugasan ng uh, ang kanyang mga paa bilang pagtulad sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, dahil ganito yung ginagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa kanyang pagwudu ay uh, ginagawa niya yung paghuhugas sa dalawang paa ay uh, inilalagay sa bandang huli. Ang susunod na tatalakay natin dito ay tungkol sa mga ipinagbabawal sa taong uh, nasa kalagayan ng junub. Sinabi natin ang junub, yung tao na matapos makipagtalik sa asawa, tinatawag na junub. Kaya alamin natin dito kung ano ang mga bagay na hindi dapat ginagawa ng taong nasa kalagayan ng junub, maging lalaki man o babae. Ito ay binahagi ng mga scholar sa dalawang bahagi. Meron yung uh, una, ito ay kanilang uh, pinagkaisahan. Itong uh, babanggitin natin una ay uh, pinagkaisahan ng mga scholar na kinakailangang uh, iwasan ito ng taong nasa junub. Una, ang sala. Bawal sa taong uh, nasa junub na magsagawa ng sala. Hanggat hindi siya nakakapaglinis, huwag siyang magsasagawa ng anumang uri ng sala o pagdarasal. Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabil hatta tagtasilu. Surat An-Nisa ayah thalath wa arba'in. Nang ibig sabihin ng talatang ito, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat An-Nisa ayah forty-three, o kayong mga sumasampalataya, huwag kayong lumapit sa sala habang kayo ay lasing, upang sa gayon ay uh, mapagtanto ninyo ang anumang sinasabi ninyo. Gayon din ang uh, taong nasa kalagayan ng junub.
Hindi pwedeng lumapit sa sala. Maliban na lamang yung taong dumadaan lang. Halimbawa sa, sa masjid, sa mosque, dumadaan lang siya, hindi siya tumitigil. Kaya dito sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tagtasilu, hanggat hindi kayo nakakapagligo. Nang ibig sabihin nito, hindi pwedeng magsagawa ng sala ang taong nasa junub. At ito ay uh, pinagkaisa ng mga scholar. Nagkakaisang uh, sila na bawal magsala ang taong nasa junub. Pangalawa na ipinagbabawal sa taong uh, nasa junub ay ang pagtawaf sa Kaaba. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, innama tawaf bil baiti salah. Katotohanan, ang pag-ikot sa Kaaba ay sala, pagdarasal. Tulad ng sinabi natin, hindi pwede magsagawa ng sala ang taong nasa junub. Dito sa sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, tinawag niyang ang pagtawaf sa Kaaba ay sala. Kaya hindi pwedeng magsagawa ng tawaf sa tahanan ng Allah kung hindi nasaganap na kalinisan. Ang uh, ikalawa ay yung mga babanggitin natin dito, nagkakaiba ang mga opinyon ng mga scholar dito. Una, ang pagbasa ng Quran sa pamamagitan ng uh, memorya. Ang ilan sa mga scholar ay uh, ipinagbabawal nila ang taong nasa junub na magbasa ng Quran. Samantala, ang iba sa kanila ay uh, ipinahintulot ang pagbasa ng Quran sa taong nasa junub. At uh, ito yung pinakatumpak at mainam. Dahil uh, ito yung uh, isinalaysay ni Al-Bukhari bilang pagbibigay salaysay ayon sa naiulat ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma na nakikita niyang walang masama sa pagbabasa ng Quran sa taong nasa junub. At uh, ito ay uh, tumutugma sa pangkalahatang pahiwatig ng hadith ni Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullaha ala kulli ahyani. Sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah, siya ay nakapag-ulat si Aisha na ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay lagi nang sinasambit ang Allah sa lahat ng kanyang sandali. Ang ibig sabihin, walang pinipiling kalagayan ng propeta, maging sa junub o hindi, ay nananatiling sinasambit ang ngalan ng Allah. Ayon sa pangkalahatang kahulugan nito, kasama na yung pagbasa ng Quran. Subalit, mas mainam na ang taong nasa junub o di kaya yung babaeng nasa buwan ng regla ay umiwas sa pagbasa ng Quran hanggat maaari.
Pangalawa, yung paghawak ng Quran. Ito ay katulad din ng sa una, nagkakaiba rin ang mga scholar dito. Maari bang hawakan ng nasa junub ang Quran o hindi? Ganon din yung babaeng nasa buwan ng regla. Isa lang yung uh, alituntunin nito sa nauna nating nabanggit, yung pagbasa ng Quran, paghawak ng Quran, mas mainam na hanggat maaari ay uh, iwasan ang magbasa ng Quran, ang humawak ng Quran ng taong nasa junub o di kaya yung babaeng nasa buwan ng regla. Ang pangatlo ay ang uh, pananatili sa masjid. Dito nagkakaiba rin ang mga opinyon ng mga scholar. May nagsasabi sa kanilang pwede, meron na naman nagsasabi na hindi pwede. Pero ang pinakatumpak at mainam ay yung nagsasabing pwede na manatili sa masjid ang taong nasa junub. Kaya lang, mas mainam na magwudu siya. Kung hindi man siya makapagligo, magsasagawa siya ng wudu kung nais niyang manatili sa masjid. Lima thabata an Ata ibn Yasar qala ra'aytu rijalan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yajlisuna fil masjid wa huwa mujnibun ay ala janabah. Naiulat ni Ata bin Yasar na sinabi niya nga nakita niya ang mga kalalakihan ng kasamahan ng propeta sallallahu alaihi wasallam na nakaupo sa masjid habang sila ay uh, nasa kalagayan ng junub. Pero sila ay nagwudu ng, tulad ng wudu sa sala. Ang pinakahuling uh, tatalakay natin dito sa mga alituntunin ng pagligo ay ang uh, mga kusang loob na pagligo. Ibig sabihin, di obligado. Una, ang pagligo ng taong naghugas ng patay. Mas mainam na siya ay maliligo sapagkat sinabi ng propeta sa Islam, "Man ghassala maytan falyagtasil wa man hamalahu falyatawadda." Nang ibig sabihin nito, sino man ang naghugas ng isang patay ay kailangan niyang maligo. At sino naman ang nagdala nito ay kailangan niyang magwudu. Pero ito, hindi siya obligado. Kumbaga, mas mainam. Pangalawa, ang pagligo sa araw ng Eid. Wala rin naman napatunayan sa mga salita at gawain ng propeta sa Islam, kaya lang sa mga kasamahan ng propeta, yung mga sahaba, maraming napatunayan sa kanila na ginagawa nila ito. Kaya naman ang mga scholar ay uh, dinagdag ito sa mga karagdagang uh, kabutihan na mas mabuting maligo sa araw ng Eid. At ito ay uh, ikinukumpara sa pagligo sa araw ng Jum'ah. Pangatlo, ang pagligo sa oras na magsuot ng ihram, maging ito ay Hajj o Umrah. Lima thabata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu tajarrada li ihlalihi wagtasal. Dahil na rin sa napatunayan sa propeta sallallahu alaihi wasallam, nang siya ay uh, magsuot ng ihram ay naligo. Ganon din yung pagligo sa pagpasok sa Makkah ay uh, isa rin mga naibibilang sa mga magagandang uh, pagligo ay ang pagpasok sa Makkah.
Gayon din naman yung babaeng uh, walang uh, tigil ang uh, pagdurugo, lumalagpas na sa takdang araw ng kanyang pagreregla pero meron pa rin uh, lumalabas na dugo. Ito yung tinatawag na al-mustahada. Kaya ang alituntunin naman ito ay uh, kinakailangan nagwudu sa bawat sala o di kaya maligo sa bawat sala. Maaari din naman uh, pagsabayin, halimbawa yung duhur at saka asar sa isang pagligo o di kaya yung maghrib at isya sa isang pagligo at yung sa fajar ay uh, isang pagligo. Ito ay uh, tumutukoy lamang sa mga babaeng yung mga may problema sa pagreregla na kahit uh, lagpas na ng kanilang uh, takdang araw sa buwan ng regla ay nananatili pa rin may lumalabas na dugo. Gayon din ang, uh, ang pagligo pagkatapos ng pagtatalik. Mas mainam na magwudu o di kaya maligo upang uh, manumbalik ang kasiglaan ng katawan. Ang uh, karagdagan pang uh, nais natin banggitin dito ay ang kapag ka nawalan ng malay ang tao, ito ay naibibilang din sa mga magagandang uh, pagligo na kinakailangan maligo. Lima thabata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu aghma o di kaya annahu ughmi alayhi thumma igtasal indama afaqa min igma'ih. Napatunayan sa propeta sallallahu alaihi wasallam nang siya ay uh, mawala ng malay, siya ay naligo nang bumalik ang kanyang malay. Kaya ito yung mga alituntunin na ating tinalakay sa ngayon, sa mga alituntunin ng pagligo, kaya kinakailangan pa nating saliksikin ang mga karagdagang kaalaman na tumutukoy sa mga ganitong uri ng ating mga tungkulin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.